So yan guys, good morning. At kami nandito ulit kana Nanay Minda. At kami po ay maghahanap dito ng puso ng saging. At kami po ay magluluto ng ginatan. Wow, mahal, laki nga nung may puso. Alin? Ano yan? Oh, mahal. Grabe, tingnan po ninyo yung saba ni Nanay Minda. Aray ko. Oh, sobrang taba. Sobrang laki, mahal. Oh. Grabe. Yan po, ayun pa, oh. Sobrang taba. Pwede nang pang ano ah. Pwede nang ibagkat. Ayun oh, may puso ng saging akong nakikita. Ayun, isang puso ng saging. Yan, kukunin po natin iyan. Mahirap lang pong umano to, malambot po ang lupa. Yan, ako po pupunta dito sa may palayanan. At ito po yung mangga ni Tatay Rodel na binalutan. Sobrang laki. Aba, grabe kalaki. Dalawa nga ito. Ayan, oh. Kami daw po itigisa diyan ni Nanay Minda. Sabi po ni Tatay.
Abay, may isa pa mangga.
Yehey. Wala, wala na. Yan, idadalawa lang ang anak. So, yan po ang aming kukunin. Matalas naman niya yung kutsilyo. <laughs> Dulos yata <laughs> yan. So, yan po. May nakuha na kaming isa. Ano naman? Ayan. Puso ng saging. Ayun pa po, meron pa rin diyan sa may loob po ng kulungan ng bibi.
Oo, ay malaki yan, mahal. Meron pa doon sa may tabing palayanan, mahal. Yo, laki.
Tinatae nga.
So, yan po ang aming mga puso ng saging. Hindi mo na kukunin yung isang maliit.
Ayun nga puso.
So, yan po. At ngayon naman ay mag-aano na. Pipitas na po kami. Kami po binigyan ni nanay. Kami daw po tigisa nga diyan sa mangga. Tanggalin mo muna maling plastic. O, tayo na ano to. Malambot itong lupa. Ay. Para.
Mahal, hindi pa naman ganun kailangan.
Ay! Naku, para. Aba, mahal. Sobrang laki na niya. Yan, mahal, oh.
Ano lang natin ito.
Dango na yan, mahal. Yung malaki.
Ito ilan pang kanya lalaki pa eh.
Mahal, wait lang, wait lang. Ay, ay. Yeah, grabe kalaki, oh. Oh, diba?
Nagdadagta na ito isa. Ito na lang ko yata.
Yan na lang, mahal. Yung malaki.
Ito.
Oo, yan.
Itong kanila lalaki pa.
Oo, lalaki pa. Ay, mahal, baka mabigtal, ha? Dahan-dahan.
Eh, putulin ko na lang dito.
Oo, putulin mo na lang yan. Yan. Wow.
<laughs> Yeah.
Oh, laki. Grabe. Ay, kay nanay lalaki pa eh. Sayang naman pag... Guys, oh. Parang sinlaki na ng ulo ni Maloy. Ay! Halika to, mas malaki pa sa ulo mo. Nani, oh, akalaki.
Ay, hindi pa kaya ngayon.
Ayun sa'yo po, hindi pa.
Hindi pa, medyo marami pa. Yan ang ginawa namin siya ng ano eh.
Oo, anak. Tingnan mo, malaki pa sa ulo mo.
Ay, sa iyo ay kakalaki pa.
Oh. Ah!
Kiluhin mo.
Ah! Maano, anak, magdagta.
Yun kukuha. Kiluhin mo.
Oh, anak ko, malaki pa sa ulo mo.
Ay, ano ito?
Mangga.
Mangga po.
Wala mo kung ano yun.
Ano po ito?
Yan. Yay, may mangga ako, malaki. So, yan guys, atin pong kikiluhin. Abay, 1 kilo. 1 kilo po yung isang mangga. <laughs> Kikiluhin po natin dito. Aba, ay mahigit pa. Kaya po dito ko kinilo, sabi ni nanay, ito po yung sa kiluhan ng ganito lamang hanggang 10 kilos. Ayun po yung isang kiluhan ay para po sa 50 kilos ay. Maano daw po ang spring na yun. So yan po, at yan na yung aming kinuha na puso ng saging. So ito pong isang puso lang ng saging ang aming ilalagay
Abay, ito ba? Ito na eh.
sa aming gagatan. Ang gagatan po namin ay yung sobra naming ulam kagabi.
Ay, ito tayo mama. Sa puso.
Yun po ay yung isdang tulingan.
Kakanda Tagalin.
Yun po, tinatanggal lang ni tatay yung palito.
Wala ito, talaga ito.
At yung dalawa pa po namin na puso ay akin pong gagawing lumpia. Lumpiang puso ng saging. Tapos lalagyan ko po siya ng karning baboy.
Yan, si may sunro. Ito, ito.
Makaya kayo.
So yan po, si tatay nag-i-slice na. Nag-request po kay tatay na medyo nipis-nipisan para po talagang kapit na kapit ang gata. Malasa. So yan guys, papakita ko sa inyo yung tira naming ulam kagabi. So yan guys, ito po yung aming sobrang ulam. At yan po yung aming lalagyan ng, ano po ay ng, yan o. Yan po yung ating lalagyan ng puso ng saging. Gawa ng hindi na po siya parang masarap na, halimbawa iiinit namin sa ano uli, yung parang iihaw. Gawa na ito po inihaw namin kagabi ay. So mas masarap po siguro ay igagata na lang, mas malasa. Yan po't matatapos na. Tatay, marami din po han eh. Malaki po yung puso ngayon ay. Si tatay po ay may kinayod na ring niyog. Isa lang po tatay yung ating igagata diyan.
Sa tabak.
Isa't kabaak. Ay bakit po yung isa yan?
Nalulukab.
Ah, nalulukab ka ba? So yan po ang ating dalawang pusong aking lalagyan ng karning baboy. So yan po at nakaredy na rin ang ating rekado. May sili tayo, may bawang at luya. At ito po yung ating kakanggata. O ito po yung ating unang gata. Ayan po, pahilaw-hilaw pa si Maloy ah.
Sabay tayo maligo.
Oo, maliligo tayo. So yan po, at atin po muna yung babanlian. Yan po ay tubig lang muna. At pagkatapos po na yan ay saka po ni tatay ilalagay yung gata at yung mga rekado. Tapos po yung ating isda. So yan po, at tatanggalin lang ni tatay yung tubig na pinagpakuluan para po ano, mawala po yung pakla. So yan na po, at ilalagay na ni tatay yung ating gata. Yan po yung unang gata. Oh. Yan po, lagay na ni tatay mga rekado. So yan po, lalagyan lang po yan ni tatay ng pampalasa, asin at paminta. Tapos kaunti pong magic sarap. Yan, mabilis lang pong kumulo. Yan o.
Yan natin pa dito.
Nakulo na. Bango. Mabango na agad.
Nakakasig mo pa eh.
Paminta.
Masarap na yung may uling ano, yung pampalasa sa ginatan.
Wow.
Kami ka na maligo.
So yan po, tilalagay na namin ang ating puso ng saging. Yan. Talagang sarap. Yan po ang masarap lang dahil gulay.
Sa buto mo.
Sa bayan po. Dali na agad.
Ha, ay, luluto na yata.
Ulam na. Maaga po magluto kami ngayon ng aming panghapunan, pantanghalian. So yan po, ito'y luto na at yun naman pong ating puso ng saging ay nabanlian at malambot na rin po yan. At yan po, nakulo na yung ating sabaw na gata. So okay na po yan.
Yan mo lang maluto. Okay na.
So yan po, at kami ay kakain na ng aming hapunan.
Ang ating nilutong
Ginatan.
ginatang ano.
Puso ng saging.
Wow.
Yan.
Yan na lang po ang natitira.
Kain po, kain.
Ano ito, nanay?
Kamu.
Ano?
Bahog-bahog ka na naman, han eh. Yan, ako kakain na din.
May sayang naman yung karne.
Huwag na nato.
Hindi sa ato.
Lahat yan, laman up.
So yan po ang aking ulam. Yan po ang aking gusto ah. Yung pinakang puso lang talaga ng saging. Yan.
Masarap na po sila.
Ano nga po ay ayusin ng ano.
Inyo diyang nila eh.
Ayos.
Ayos.
Wala ko dito ibang tsinelas.
Water.
At may kape.
Water pa yun.
May kape pa.
Baruan.
Pain tubig niya.
Nanay? Wala ko dito ibang tsinelas.
Hindi.
Ako ay sabi ko, mahal.
Ang may kumutuloy pang init.
Ay, kuya mahal, pag ako'y natutulog, ay ako'y napikit. Pag ako'y napikit, nakikita ko yung ating maisan. Sabi ni Mahal sa akin, bakit may stress lang dyan sa mais na inay? Kung hindi lalalaki ang magagawa niya.
Pag ako eh, agad mo lahat ay kamuting kahoy. Pag hindi nag-aagi, gabasat kamuting kahoy doon ang ilagay. At hindi ba tayo maigi?
Nakakahinayang, hindi naman yung pagod baga ng ating pag...
Ang mais ay bantayan talaga. Eh, kung hindi mo napupuntahan ng ano.
Ay, yung kamutin niyo, wala spray. Oh, wala. Maayo na yung tira doon.
Si Tutoy kakain mamaya.
Ang sitaw pala madali, magpapasa ka lang ng ilang pirasong matibay-tibay, saka istro lang.
Ay, binigyan po ni nanay ng si Adyaw.
Ito na, oh. Yung isang malaki at saka isang malaki.
Maliit.
Kaya dalawa sila.
Lalagyan daw na yan.